Makakausap natin si General Eduardo Año, Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines at incoming Secretary rin po ng DILG o Department of Interior and Local Government. Magandang gabi, General Año.
Magandang gabi naman, Jessica. Magandang gabi sa mga nanonood.
Opo. General, once and for all, ano ho ba ang tamang gagamitin namin sa media? Kasi ang sabi ng Presidente, ISIS. Pero ang sabi po ng PNP at ng AFP, Maute lang yan, nagpapapansin lang sila, gusto lang nila magpropaganda o magpapansin, kaya tinatawag nila ang sarili nila na ISIS. Once and for all, General, ano ho ba ang dapat gamitin?
Well, dahil ang presidente na mismo rin ang nagsasabi na itong grupo ito ay talagang nag-assimilate na as ISIS. So, sa amin, with what happened now in Marawi, kinoconsider naman sila na talagang they have been acknowledged by ISIS already.
Okay. Pag sinabi pong ISIS na, kasama na ho sila dun sa bigger terrorist organization na nagbunsod ng giyera sa Syria, sa Iraq, at sa ibang bahagi pa po ng mundo.
Yes, oo. In fact, mayroon kaming recommendation na ipasok sa International Terrorist Organization ng Maute. But now we can use this Maute ISIS. So ang tatawagin natin dito is Maute ISIS.
Opo. General, pang-apat na araw na ho ito nung krisis sa Marawi. Ano ho, araw-araw marami ho kaming nasasaksihan ng mga bombahan, airstrikes, palitan ng putok. Sa inyo pong palagay at sa inyo na rin pong payo sa publiko, ano ho, how would you advise the public to appreciate ito pong nangyayari doon? Kasi parang pag tinignan ho nila, I'm sure sa TV, parang ano ba yan, lumalala yung bakbakan, ano na ba ang mangyayari? There's a lot of anxiety sa public. Ano hong tama bang pag-appreciate po dito sa nangyayari, General?
Ngayon naman ay na-contain na natin yung kaguluhan doon. Kasi ano ito eh, parang nagsasama-sama na yung iba't ibang sintomas yung nangyayari doon. Kasi dahil nga sa grupo ito, may mga ibang private armed groups din na nakirally on at nakisympathize. Kaya pag titingnan natin, parang ang laki-laki ng grupo na to.
Mm-hmm.
Kaya tamang-tama itong pagkakadeklara ng martial law. Magagamit natin yung special powers ng martial law para ma-address ito. Hindi lang itong Maute group, pati yung mga nagsusuporta dito at ibang grupo na naki-align dito sa Maute.
Oho.
Tulad din yung mga, meron din yung mga politicians na nakikiray doon. Pati kasi itong Maute Group, ang pinagmulan kasi ito ng araw bago ito naging na-involved sa religious Islamic activity, eh, involved din sa mga drug activities ito yung mga magkakapatid na Maute. Kaya eto, ang ginawa nila, no, bilang compliance nila doon sa ISIS, they have to show to the ISIS that they can occupy a territory. So pinesto nila itong Marawi dahil Marawi is the only Islamic city in our country. So by doing so, they can show to the ISIS na nakaka-comply sila dun sa mga requirements nila. Pero ganun pa man, kahit anong gawin nila, ito isang forma ng terrorism at rebellion.
Opo.
Kaya sa ngayon, control natin yung buong area doon. Pero may mga lugar pa na hindi na i-clear kasi pumasok sila sa mga bahay-bahay. Alam mo naman, pagka na-involve na yan sa isang urban center, hindi ganun kadali ang pag-clear ng bawat lugar sa loob ng city.
Oho.
Ang unang binibigyan natin siyempre ng importansya, yung kaligtasan ng mga sibilyan, pag-evacuate sa kanila, at pag-contain at pag-isolate ng grupo na ito sa isang lugar lang para makapag-conduct tayo ng military operation.
So, General, is the military gaining ground? Magtatagal pa ho ba ito? Bagamat naintindihan po natin yung difficulty, ano ho, na urban warfare na ito, pumapasok sila sa mga building, hindi madali ring habulin ng inyong mga tropa.
Yes.
Pero ang tanong nga ho, hanggang kailan pa ho kaya ito, General?
Gusto natin ma-resolve ito sa mabilis na panahon. Maraming tayong na-clear na areas dito, no? Katulad yung aming Pakpak Hospital, na clear na natin ito. Yung City Hall, yung ibang University Training Center, at nakita na namin kung nasaan na itong ibang natitirang pinagtataguan nitong mga Maute.
Opo.
So slowly ay nakokontrol natin at nakukuha natin yung, nakiklear natin yung mga lugar na inoccupy nila.
Aha.
May isang naganap na malaking sagupaan na nagsimula pa kahapon. Ito yung isang napalaban yung isang tropa natin na nireinforce ng dalawang armored vehicle na tinamaan naman ng RPG at na-pin down yung ating sundalo nandun. So ngayon, nakalink up na na i-rescue na rin natin at na-clear na rin yung lugar na yan. So tuloy-tuloy lang ito. Bear with us. In a few days, we can say it's totally cleared. Ayaw natin magsabi na lead kung hindi naman talaga. Baka naman mapahamak yung mga kababayan natin.
Opo. General, kasi ho kayo ngayon concurrently AFP Chief of Staff, pero sinabi na rin po ni Presidente na kayo rin po ang incoming SILG.
Yes.
Ibig sabihin, sa inyo po ma-under ang PNP. May ulat po kasi na may mga nawawala raw pong personnel ang PNP dyan sa Marawi. Ano pong alam nyo dito, General?
Actually, Jessica, ang aking ang trabaho ko bilang Chief of Staff sa bilang martial law implementer. Yung sa nawawalang PNP actually na recover na natin, yung katawan, dalawang PNP officers na nasawi dito sa encounter. Yung isa ay dito sa naganap sa malapit mismo sa Amay Pakpak Hospital. At yung isa naman ay dito sa isang malapit na bridge papasok ng Marawi City. So na ano na sila, nakita na sila at
Opo.
na-recover na rin yung kanilang mga cadaver.
So all accounted for po ang PNP. Hindi ho totoo yung mga ulat na may mga nag-abandon ng kanilang mga post, etc. Wala hong ganon, General?
Sandali, medyo umiingay dito. Pakiulit po.
Aha. So all accounted for po ang PNP. Hindi ho totoo yung mga nag-abandon daw ng mga post nila. Wala hong ganon, General?
Sa ngayon, ang pag-uusap naman namin ni General Rosa ay accounted naman yung kanilang except yung na-recover natin pa cadaver ng dalawang PNP officer.
Opo. General, ano po ang reaction nyo dun sa mga tumuligsa ho sa inyo na itong paglusob ng Maute sa Marawi caught you unaware, no? Parang nagkaroon daw po ng failure of intelligence. Ano pong maisasagot nyo dyan, General?
Hindi naman, kasi before that incident, marami na rin tayong information na nakuha. In fact, nauna na nga nag-aksyon yung ating AFP at yung paglusob natin doon sa safe house ni Steven Aquilon ang nag-trigger ng pagkakaroon ng simula ng encounter. Ngayon, meron mga ibang grupo na nandoon sa loob mismo na ng Marawi City. Ito yung sinasabi natin na yung ibang private armed groups ay nagpagsimpatay sa nagsuporta dito sa Maute Group. Kaya parang dumami bigla, naglabasan doon yung mga ibang armado. Pero before that incident, sabi ko nga, marami information na natanggap ng ating mga military units doon sa pangunguna ni Major General Bautista. So, nila na action. Pero we have to admit na may mga lapses din na ano, may mga tinatawag natin underestimation, and I take the responsibility for that. At ang importante naman dito ay wala namang halos civilian na casualty. Kung meron man, mga sundalo natin ang naging casualty dito at ito ay parte na rin sa pagganap ng tungkulin.
Aha. General, nasan na po si Isnilon Hapilon?
Sa ngayon, ang ating monitoring ay nandun pa rin sa loob ng Marawi City. Kung natatandaan mo, na-wounded ito noong operation namin ng February. At hindi naman siya recover fully. Kaya nung nalaman natin na nandun siya sa isang safe house, ay pinilit natin mapasok. Pero talagang ayaw ng grupo na si Hapilon ay makuha sa ating ng ating mga militar. Kaya maraming reinforcement na dumating para makuha nila at mailigtas si Hapilon. But I believe andun po siya sa loob ng Marawi City.
Okay. General, huli na lang po. Ano ho, kayo ho ang isa sa ni-name na implementor ng martial law sa Mindanao. Ano ho ang nakikita niyong inyong magiging papel dito ho sa pag-implement ng martial law? Ano ho kaya magiging, for lack of a better word, ano po, General, temperament ng inyong pag-implement ng martial law? Kasi alam niyo ho naman ngayon, because of the trauma from the previous martial law nung panahon po ni Presidente Marcos, marami ang nababahala dito po sa declaration ni Presidente ng martial law sa Mindanao. Ano pong masasabi niyo dyan, General Año?
Well, unang-una, ang martial law na ito ay hindi katulad ng martial law noong 1970s. While Mindanao is under martial law, magpa-function po yung lahat ng ating different branches of government. Ang mga courts ay magpa-function, ang ating mga department agencies ay patuloy na gagawa ng kanilang trabaho, pati yung mga local government. At wala pong pusong mangyayari dito sa pag-implement ng martial law. Sinisigurado po yan. Kung meron po kayong nakikita pag-abuso ng sundalo, ay i-report sa akin at yan ay gagawa ko na action. Sa mga law-abiding citizen, wala po kayong dapat ikabahala sa martial law na ito. Ito lang may mga masasamang balakin, mga kriminal at mga terorista ang tinatarget natin dito. Gagamitin natin yung special powers ng martial law para lang madali natin ma-resolve itong mga grupo na nagtatangka ng terorismo at nagkakandak ng rebellion dito sa ating bansa. Kaya ang mga mamamayan ay hinihingi ko sana ng tulungan. Meron tayong ginagawang mga checkpoint at curfew. Ito ay sa mga priority na lugar na merong presensya ng mga terorista. Makipag-cooperate lang at ang ating mga sundalo at PNP ay magalang na kayo ay magalang na asikasuhin, ipakita lang yung inyong mga identification card. At tulad ng sabi ko, as soon as possible, gusto natin ma-resolve kagad itong mga crisis at problema ito. Even less than 60 days para kung magbalik na tayo sa normalcy, ay may recommend namin na i-lift na agad yung martial law. But sa ngayon, I think talagang kailangan natin itong martial law para mapabilis ang pag-resolve nitong problema, lalo na dito sa Marawi. Ayaw natin na magkakaroon ng anumang kapahamakan sa mga kababayan natin dito.
Maraming salamat po, General Eduardo Año, ang Chief of Staff po ng ating Armed Forces of the Philippines. Salamat po sa inyong panahon, General. Alam ho namin busy kayo ngayon. Magandang gabi po sa inyo.
Maraming salamat din, Jessica, at mabuhay kayo.